Panibagong araw, panibagong vlog. So ito na yung mga kaganapan ngayong aga sa amin.
Sa
Maglaba tayo, mag-almusal at mga delivery ngayong araw dito sa amin. Umpisahan natin sa paglalabada at pagtutupi. At hindi ko na binidyo-video sa inyo guys yung pagtutupi kasi matagal na proseso yung pagtupi ng mga damit. Kaya ayun, hindi na, hindi na ako nag video-video dahil lobat din yung cellphone ko.
ano
So ayan, ngayong umaga, mag-relax muna tayo sa kakanood ng mga halaman dito. Ayan na nga si Ate Drone B, nag-almusal na siya guys dahil malapit na po matapos yung ating labahin. Tapos pupunta na tayo doon sa kinabutan para magbanlaw-banlawin. Tapos ayan na yung ulam namin guys, napakasarap tinola na may talbos ng kamote. Kaya ayan, at napakain na rin ako no dahil may kinilaw din dito sa bahay. Habang ako ay nagsasandok ng aking makakain, tinawag naman ako ni Papa Udon dahil nandito daw yung Lucky Me product. At ayan, inuna muna natin yung ahente no at mag-order tayo ngayon dahil nga medyo kulang-kulang na rin yung ating, yung ating mga paninda dito, kulang ba. Kaya ayan, napa-order muna ako no at ayan, habang kinukuha nila yung aking order, ayan, nagsubo-subo muna tayo dito ng saglit lang. At natatakam na akong kumain, nagutom yung tao dahil napakadami yung aking trabaho ngayong umaga no.
Kati
Ayan nga, at napahigop muna tayo ng sabaw at merong kinilaw. Kaya ang sarap kumain ngayon. Chari. So, i-comment nyo na down below kung ano din yung ulam nyo. Yung sa amin, tinola na may talbos ng kamote, kinilaw. Kaya ang sarap-sarap kumain talaga guys. At nagutom talaga ako no dahil nga is naka-high carb tayo kahapon. Kaya ngayong umaga ay yan, gutom ang inday. Kaya napakain tayo. Pa konti-konti na lang naman ulit at balik na naman ulit tayo sa ating diet. Charing. Ganyan talaga ang buhay. Kahapon pa kain-kain ng napakadami at na-bloated talaga yung tiyan ko guys. So ngayon, ayan, nagutom tuloy ako no ngayong umaga no. At ayan, pakonti-konti na naman ulit at balik na naman ulit tayo sa ating pagda-diet.
At dahil
Dahil nga hindi pa naman dineliver yung aking order ng panel dahil nga kinukuha pa nila doon sa kanilang panel no. Ayan, at napakain at napasubo muna ako para pag deliver nila is tapos na rin akong kumain at magbanlaw-banlaw na rin kami doon sa kinabutan guys kasi kung mamaya pa kami magbanlaw no is napakainit na, kaya maaga sa umaga tayong maglaba para maaga din yun matapos yung ating mga gawain para bukas Saturday ay pahinga day. Kaya kumuha na rin kayo ng pagkain dyan at sabayan nyo na akong mag- mag-almusal ngayong umaga.
Ayan, at nagutom na naman ulit na. Ayan, yan sinasabi ni guys minsan ng aking mga kaibigan, no, na nagda-diet, nag-exercise daw ako, lagi daw akong nag... Pero nalagi naman daw nakain. Siyempre naman, alang naman hindi ako kakain. Mamatay tayo kung mag hindi tayo kumain. Kain kayo guys, pag nagda-diet kayo, pag nagugutom, siyempre kakain tayo, no? Hindi naman yun lahat ng oras na hindi ka kakain. Pero yung ating pagkain is may oras tayo dapat. Hindi yung lahat ng oras ay lagi na lang nakain. Paano ka papayat nun, di ba? Kaya yung ating pagkain, pag tayo ay nagda-diet at gusto nating pumayat, is may oras talaga yung ating pagkain para makapagpahinga naman yung ating tiyan. Tapos yung ating diet is tuloy-tuloy na magbawas ka. Ganun lang yun. Ganun yung paglo-low carb, no? Kaya mag-search na lang kayo guys kasi hindi naman ako expert, no? Uh, tin- ginagaya-gaya ko rin naman yung mga naglo-low carb, ganun lang din <laughs> naman. Kaya how, no, no judgmental, di ba? <laughs> Tao lang po tayo, nagkakamali minsan at napakain din minsan. Siyempre, deserve din natin yun kumain pag may mga okasyon kasi minsan naman is eh, diet nga tayo, di ba? Minsan isang beses lang tayo nakain, pero okay lang naman yun, paminsan-minsan mapadami yung ating kain, pero hindi naman araw-araw kasi wala naman tayong maintenance na mga gamot na iniinom, wala naman tayong mga sakit-sakit, yun, iwas talaga tayo sa high carb. Ayan, yun lang po ang aking makikwento. Thank you, Char. O diba, nakapagpaliwanag tuloy ako dito sa hindi oras kasi gan minsan guys nababasa ko kasi yung mga comment sa aking mga video, no, doon sa Y T at saka dito. Parehas lang, same lang naman kasi yung aking video doon sa Y T at saka dito, pero yung mga comment is iba-iba naman. Kaya minsan is dito ko na lang din yan sinasagot yung mga uh, nagko-comment dyan sa mga video ko, diba? Syempre, um, hindi ko man lahat masasagot. Syempre, napaka-busy natin. Isa tayong negosyante, isa tayong tindera, isa tayong nanay, hindi natin yan maisa-isa yung ating video at pag-reply ng mga comment. Kaya minsan dito na lang talaga natin uh, sasagutin yung kanilang mga tanong or mga komento sa ating video. O siya guys, tinawag na ako ng aking asawa. Nandyan na daw yung ating delivery, no, at unahin muna natin. Ayan, at tapos naman din ako kumain dyan. At kontento naman tayo, no, sa ating pagkain. Pag ako guys talaga nagugutom is kumakain talaga ako. Hindi talaga ako nag-aano niya na masakit, uh, titiisin natin para sumakit itong ulo natin, yung tiyan natin, hindi. Pag nagugutom, kain ka. Pag hindi ka naman gutom, huwag kang kumain para makapagpahinga naman yung ating katawan at yung ating tiyan, di ba? Ganun lang yun. Ma- napakasimple at subok ko na yung paglo-low carb, no? Kaya alam ko na kung paano pumayat, paano naman magdagdag ng timbang, ganyan. Alam na natin at alam na alam ko na yung katawan ko, kaya ako nakakaalam. Oh, mag-comment na lang kayo, Char. <laughs> Libre namang mag-comment sa baba. Nasa, si, nasa sa inyo naman yan kasi kayo yung aking mga viewers, di ba? At ako is, may komento rin ako sa sarili kong komento. Dahil is, ah, channel ko to, di ba? <laughs> Walang pakialaman ng peg, charis. Nagpapaliwanag, <laughs> di ba?
Nagpapaliwanag talaga tayo kasi para maintindihan nyo rin yung aking pagdadayet. Kung gusto nyo naman gayahin yung aking pagdadawit, eh wala tayong magagawa. Kung ayaw nyo naman, di wag. Wala tayong maano dyan, basta walang pakialaman, no? Dahil sabi pa nga ng ibang vlogger is walang pakialaman. Diba? Minsan is gaya-gaya lamang kasi lahat naman tayo is gaya-gaya lang. O, diba? Ayan, natapos na tuloy ako sa pagkain ko dito sa kakadaldal ko na naman ulit. At saka ayan, punta na tayo doon sa aking tindahan. Ayan na yung ating mga binayaran. Ayan, three thousand eight hundred mahigit guys. Ayan, kumuha na ako ng Dutch milk. Ayan, Lucky Me. At saka yung oyster sauce. At saka yung iba na, the rest is yung mga, ano siya, mga biscuit na lang, no? Yan lang naman yung kulang dito sa aking tindahan. Pero malaki-laki pa rin yung ating binayaran kasi mahigit three thousand. So ayan, dahil um, Friday ngayon at wala na rin kaming harina, baka mamaya is magpapabili na tayo ng harina, no? Kasi kagabi is walang gawa. Walang order at naglasingan yung aking mga tagagawa ng lumpia dito kaya hindi kami nagawa. Ayan, at nagpahinga muna tayo. So, at wala namang pasok din kaya mahina din yung ating lumpia. Kaya ayun, walang gawa kagabi. Meron pa namang mga natira na lumpia wrapper dahil nga isarado kami kahapon. Kaya ayun yung binenta namin ngayon. So, ayan lang naman guys yung aking mga in-order-order, no? Ayan, tatlo-tatlo lang yan. Mga biscuit yan, mga pandagdag paninda natin dito sa ating tindahan. Nakatipid na naman ulit tayo at hindi na tayo mamimili doon sa grocery dahil na pumunta na nga ta pumunta na nga dito yung panel na ito. Kaya ayan, nagpapasalamat din tayo, no? At lagi ko yung kinukuhanan ito guys dahil nga mga fast moving items din naman yung kanilang mga produkto. Kaya ayan, hindi ko talaga pinapalagpas pag napunta yan dito sa aking tindahan. Kinukuhanan ko talaga sila para pabalik-balik na sila dito sa ating tindahan. So guys, maraming salamat sa inyong lahat, sa ating mga viewers. Thank you, thank you so much. At kami ay magbabanlaw muna do ng aming mga labahin. So mamaya ko na i-display lahat yung aking mga pinang-o-order. So mamaya naman ulit, paalam, hanggang dito lang muna. Bye-bye!